Para kanino ka bumabangon? Para kanino ka bumabangon? Ay isang katanungan na nag-uudyok sa atin upang alamin kung ano ang nagiging motibasyon natin sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang paalala na higit pa sa mga materyal na bagay ang nagbibigay kahulugan sa ating mga gawain at pagsusumikap. Para kanino nga ba natin ginagawa ang ating mga sakripisyo? Ano ang dahilan ng ating pagpupursige kahit sa gitna ng mga pagsubok at paghihirap? Sa pang-araw-araw na pagbangon, maaaring ang pangunahing dahilan ng isang tao ay ang pamilya. Marami sa atin ang bumabangon tuwing umaga upang magtrabaho o mag-aral para maitaguyod ang ating mga mahal sa buhay. Para sa ilan, ang mga magulang o kapatid ang nagsisilbing inspirasyon. Ang kasiguruhan na ang kanilang mga mahal sa buhay ay makakain, makapag-aral, at magkaroon ng mas maayos na kinabukasan ang nagtutulak sa kanila upang harapin ang bawat araw. Hindi biro ang hirap na kinakaharap ng isang magulang o tagapag-alaga upang masigurong walang kulang sa pangangailangan ng pamilya. Ang kanilang pagtitiis at kasipagan ay bunga ng isang dakilang pagmamahal at walang pag-iimbot na pag-aalaga. Sa kabilang banda, may mga tao ring bumabangon para sa kanilang mga pangarap. Ang personal na ambisyon at hangaring magtagumpay ay nagiging gasolina upang patuloy na magsikap. Ang kanilang bumangon ay para sa sariling katuparan ng mga mithiin tulad ng pagtatamo ng diploma, pagkakaroon ng maayos na karera, o pagtatayo ng sariling negosyo. Ngunit kahit na ito ay nakatuon sa pansariling ambisyon, ito pa rin ay nauuwi sa pagbabalik sa kanilang mga mahal sa buhay, sapagkat kadalasan ang tagumpay ng isang tao ay nais din niyang ibahagi sa kanyang pamilya at komunidad. Mayroon ding mga bumabangon hindi lamang para sa personal na layunin, kundi para sa mas malawak na saklaw, para sa bayan, komunidad, o adhikain. Ang mga taong nagsusumikap para sa isang mas mabuting lipunan ay bumabangon hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa kapakanan ng lahat. Ang mga ganitong uri ng tao ay nagpapatunay na ang motibasyon ay hindi lamang dapat personal o pampamilya, kundi maaari ring maging para sa mas malaking kabutihan. Samantala, may mga bumabangon para sa pananampalataya o espiritual na adhikain. Ang kanilang lakas at direksyon sa buhay ay nagmumula sa kanilang paniniwala sa isang mas mataas na kapangyarihan. Para sa kanila, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang paglingkuran ang Diyos o sundin ang kanilang moral na tungkulin.
Ang mga misyonaryo, pari, madre, at iba pang deboto ay bumabangon upang isulong ang kanilang relihiyon o mga gawaing espiritual na nagpapalaganap ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Sa huli, ang tanong na, "Para kanino ka bumabangon?" ay hindi lamang tungkol sa mga araw-araw na gawain, kundi tungkol sa ating layunin at kahulugan sa buhay. Kapag natukoy natin kung para kanino tayo bumabangon, mas nagiging makabuluhan ang bawat sakripisyo at nagkakaroon ng direksyon ang ating mga aksyon. "Para kanino ka bumabangon" ay tanong na nagtutulak sa atin upang muling suriin ang ating mga prioridad at alamin kung ano talaga ang nagbibigay halaga sa ating pagkatao. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nakatulong ang video na ito upang mas mapalakas ang inyong loob at matulungan kayo sa inyong pag-abot ng mga pangarap. Kung may natutunan kayo o naramdaman ninyong nakakatulong ang mga ganitong content, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aking channel para mas marami pang motivational videos na makakapagbigay inspirasyon sa inyong araw-araw na buhay. Sama-sama tayong magtagumpay. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-click ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang susunod na mga videos. Ako nga pala si Kuya Gie. Maraming salamat at tandaan, kaya mo yan!